Samantala, ipinag-utos ng Muntinlupa Court sa prosekusyon na magsumiti ng 61 piraso ng ebidensya na hindi naka-attach doon sa formal offer of evidence nito sa natitirang drug case ni dating Senator Leila De Lima. Sa 6 na pahinang kautusan, inatasan nga ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 ang prosekusyon na kanilang isumite ang mga dokumento sa loob ng 5 araw. Nang pag-aralan kasi ng korte ang formal offer of evidence ng prosekusyon, napansin nito na may ilang mga dokumento na nakasaad doon sa formal offer na hindi naman naka-attach sa formal offer of evidence. Hindi rin inilagay umano ng prosekusyon ang record kung saan makikita ang naturang mga dokumento. Ayon pa sa korte, naghain na sina De Lima at ang kanyang kapwa akusado na si Franklin Bucayo ng kanilang pagtutol at pagbibigay ng komento sa formal offer of evidence ng panig ng prosekusyon. Samantala, sinabi naman ng korte na inihayag ng legal counsel ni dating Senator Leila de Lima na si Attorney Boni Tacardon na ia-adapt ng mga akusado na sina Jad Dera, Ronnie Palisokdayan at Tan Sanchez ang komento sa pagtutol ng panig nitong si De Lima. Nakatakdang magpasya ang korte sa formal offer of evidence ng prosekusyon pagkatapos nitong matanggap ang mga dokumentong kailangang maisumiti ng korte. Itinakda rin ng hukuman ang kanilang inisyal na presentation of evidence para sa akusado sa kaso sa darating na 11 ng Marso ng taong kasalukuyan. Mga kabombo, ang natitirang kaso ni De Lima ay may kinalaman sa akusasyon sa kanyang dating administrasyon o sa dating kanyang mga naging hakbang at tungkulin ay naging akusasyon ito na ibinato sa kanya ng dating administrasyong Duterte na nakinabang umano sa kalakalan ng iligal na droga sa loob ng New Bilibid Prison noong siya ay kalihim pa ng Department of Justice. Kasalukuyan na nakakalaya pansamantala ang dating senadora makalipas naman ng halos 7 taon na pagkakakulong matapos na payagang makapagpiyansa noong 23 ng Nobyembre ng taong 2023.